It's another holiday. Tawag nila Marine Day. Pagbibigay salamat sa lamang dagat, kaya Marine Day. Third Monday of July. Kaya Monday na Monday, walang pasok. Lakwacha time. Itinerary for today. Malapit lang, Yokohama. Pupunta tayo sa Book Off. Meron daw dun mga band score. Yun, band score. Ano yun eh, yung kumbaga sa Tagalog, ano, pyesa. So, musical notes. Tapos may konting tabs, ganun. Melody. Let's go! Muntik na ako magkamali. Kasi yung sinakyan ko, ano, parang Toyoko Line. Pero yung direction niya is Motomachi Chukagai. So, padiretso yun. So, dapat pala yung sinakyan ko yung Toyoko Line na papuntang Shonendai. So, ibang direction yon. Parang pwede maging the same physical train. Kasi hindi ka lilipat ng tren. Pero nag-iiba siya ng linya. Kaya nililipat siya. Gagamitin siya ng ibang kumpanya. Pero same train pa rin. Ganon. Kakababa lang natin sa Tsurugamine Station. So, medyo Yokohama na to. Medyo west side. So, yung sinakyan natin, Toyoko Line siya. Pero nagiging Sotetsu Line. Yan. Objective, pumunta dun sa isang book off. Tapos mamaya balik tayo, tren ulit. May isa pang book off dun. And we're here. Ito yung book off Wattman store. So, recycle shop or mga used goods siya. Let's go inside! Kakagaling ko lang sa yung Wattman Super Recycle Shop. Wattman! <laughs> May book off, tapos merong Daiso. May nabili ako, mamaya ko na lang mapakita. Punta tayo dun sa isa pang book off. Kakababa ko lang ng Mitsukyo Station. Ako, trip ko lang maglakad ngayon siguro. <laughs> Nasa bahagi lang tayo ng town siguro na maraming highway tapos maraming main road. Mga ganito usually kailangan may kotse ka, no? Nakikita ko na yung ano, book off. Siguro mga 200 meters na lang. Okay, super bazaar pala to, so malaki. Let's go!
Malaki yung Book Off kung sa laki ng Book Off yung by area ang tinutukoy mo, kasi marami siyang damit, bag, shoes, gitara, electronics, ganun din. Pero yung mga hinahanap kong mga selection ng mga band score or music score pieces nila, parang sobrang konti lang talaga. Kabili rin ako ng isa. Nakita ko rin to dun sa kabila pero mas mura dito.
Okay. Yui Can't Buy My Love. Ito yung band score ng album niya, 390. So, ayan siya. Rolling Star, Cherry, Goodbye Days. Maraming mga ganda kanta dyan. Tapos, isa pang kay Yui, yung isa pang album niya, I Love Yesterday. Random lang, You and I, K-On na isang kanta lang. Ito, trip lang. Solanin. Ayan. Mura lang kasi ito, 220. Ito, 220 lang din. Supercell, My Dearest, tsaka Sayonara Memories. 330. Dalawang 330. Ito yung medyo binili ko lang talaga kasi ang ganda ng itsura niya. <laughs> Ito yung photobook ni Hideto Matsumoto ex Japan. Ang ganda kasi ng mga visuals nitong photobook. Natuwa lang ako. Parang nakaka-inspire ng mga wild na mga photoshoot eh. Ayan, mga ganyan. Oversaturated ng colors. Tapos napaka wild ng mga, ayan, mga setup, mga ganyan. Nakaka-inspire din yung mga gantong setup ng mga photography. Yeah, dagdag sa collection. Alright.